Good morning, good morning guys. Good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Nandito ako ngayon sa balay. Aalis ako ngayon dahil alis ako, na, alis ako ngayon mga kadodsly dahil sa pinagawa ko yung multicab ko. Yan, madilim na, pinatay ko yung ilaw. Yan. Uh, alis ako muna ngayon. Yan guys, wala nang multicab ko dyan. No? Tinanggal, umalis. Hindi ko na vlog kahapon yung ano ko, yung uh, multicab ko pagkuha dahil lubat ako kahapon. Charge ako. Yan, pupunta ko ngayon sa mekaniko, si Boy Luzon. Boy Luzon. Alis ako ngayon. Okay. Yan. Yan mga motor ko. Rosie. Yan yung S G. Yung bahay ko ngayon nakatambay na. Hindi na uso kasi. Kaysa yung bahay ko yung babae. Pang babae. Yan. Yan guys. Alis ako ngayon. Alright, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning sa inyo lahat. Okay. Alright. Yan. Guys. Sarado ko muna to. Lock the door. Lock the door. Ah. Let's go. Let's go.
Rodo sa sa galon nay
<coughs> Basta may sagol man. Ah, di, di, di.
mana ini isagol na mo sa gasolina.
Ah, bag ibo ko ng gasolina sa galon. Tagpilang tagpila pod. Ah, pila pila ka litro.
Kuan. Galon-galon mo kuno eh.
Ha?
Usa galon.
O sa galon.
Usa galon kay dakong hilonon oy sa transmission.
Baba? O sa galon nga krudo.
Krudo og usa po galon gasolina.
Oh, sige.
Bahato diretso kay sugod na maghinlo.
What what sa kron? <laughs> Lagi. Unsa man ay?
Mane ining mane mga pisa.
Mo ni mapisa ni.
Hmm.
Da ipaglista mga kuan.
Na da na listahan.
Ah, lista na. Ah, bibi. Di ba? Okay, okay.
Asa ka na sa G-Part ka na ka no?
G-part oh. Kani kani may sukod sa kuan piston ring kani may oh basehan ingani nga karton kay ma oh nya intake og exhaust nga barbula nya conrod bearing, main bearing nakasit-sit na ni na dire sa papel.
Oh, may, may basihan. May basihan. Oh, si si kay ba na kay ba naman sa dito no.
Thrust washer og pilot bearing og sa kuan ni transmission.
Transmission na.
Oh, ah di transmission sa kanang extension oh, sa oil seal.
Oil seal.
Oil seal sa crankshaft.
Hmm. Kani sa dis ano ano.
Kuan ni sa kuan pressure plate og kanang kuan plus D sa transmission ni.
Uso uso milis din ni.
Ah, hil, wa na, hilis na ning kuan ni.
Kani rin hilis dan kani.
Kani og kani ah.
Oh, kani tanan.
Hmm. Kana we da sample. Na wa na.
Kani tanan, mana hilis dan.
Kita na kuan.
Apil ni no.
Ha?
Usa ka set og kanira.
Oh. Kani lain-lain manig presyo.
Ano lang presyo nini?
Hmm. Na abot na imong kuan.
Hmm, sige.
Nya release bearing og ignition coil.
Release bearing. Aha.
Hmm, release ta.
Okay.
Nya ipahatod lang mo kuno dali-dali ag kuan, gasolina o kuan.
Ag kato gasolina.
Nya basta mo reason de iya nya oh nya standard ning kuan main bearing, conrod bearing, thrust washer.
Mga kay na nila ano. Hmm.
Standard na na lagi kuan ang basehan eh, standard.
Standard.
Mm. Daha sa ning piston assembly, apple piston.
Apil piston.
Ag ano si Kuya Ramil nga ag kanang piston nga bag-o mo'y pa piston ring ipasukod lamang nga
Hmm. Ag piston ni ring nga bago ipasukod sa assembly.
ade ag piston nga assembly tibok ko nya ag katong piston ring pud nga bag-o mo'y pasukod og kuan di adyaw lang mo kuan ade nga kuan ipasukod sa daan wa na sample palit makag bag-o ang katong piston ring niya ipasukod sa piston mismo.
Hawak kitong ni sampol ni sampol. Ah, uh, Ah, sa piston niya mismo katong palito ng piston.
Mm. Okay, basig maro di ka di na ka magbalik-balik kay basig inig kuan na mo dito ba nga luag wa di
Luwag, oh, sige, sige. Oh, okay.
sige ya.
Ah, sige, sige, kay mga ko palit ako gasolina.
Hmm.
Okay, alright. Ngayon, kumuha ko ng pera ngayon. Kaya bibili ng gasolina. Ay, laki siguro mabayaran natin. Mahal niya. Talagang magastos to. Ah. Yung galon pa lamang. Saan ba yung galon? Hanapin ko yung galon. Ay, dalawang galon ito. Okay, ah, tingnan natin ang galon. Anong galon ito? Galon, galon. Yan. Galon.
Ambas muna ako. Alas muna ako guys. Bili ako ng gasolina. <sighs> Bibili ko ng gasolina. Alas muna ako. Alright, let's go. Ang ito ron?
Di ano man ligat siguro.
Ha? Okay, guys. Liga na ba kung parte gasolina?
Ligat kay brato.
Ah, shout out sa mga mekaniko. <laughs> Oh, yan ang mekaniko. Ayan guys. Ipasa, ako sa ipasalob na ano katong piston no sa ring.
Oh, bago may palit mo.
Oh.
Ilis naman ta.
Ilis lang is piston ring no. Yan guys. Yan.
Ano? Hamis na. Barbula. Laom na, agagi.
Laom na.
Vlogger na kay Rodflake. Vlog vlog man.
Subscribe my channel. Subscribe my channel tot.
Vlog vlog.
Aras ako.
Sa naka vlog sa dre.
<laughs> Unsa ra kay palit pag pisa mo pa ko sa kuan.
Pangutan na po ni Jang Jang kuan kana Jang account.
Unsa ra ini ini kuan interview pa kana kung kuan ba.
Unsa may imong account kanang kuan? Kay marumutan na po ka sa Ah, atay ko
Dodsly Licayan vlog gud.
Mo review ka unsa?
yaw.
Oh.
Tana ko da. Usa say say nga sa kuan vlog. Dodsly ko no.
Dodsly Licayan vlog.
Tiya.
Subscribe my channel uh, kuan ha. Uh, tot ha.
Please like and
Yan ang bagong mekaniko ngayon.
<laughs>
Ah, uh, magtagalog kasi tayo dahil marami tayong subscriber sa Manila eh.
Ato, ato. At ato, ato kung Tagaloga, sige.
Ah, ang, ang subscriber sa Manila dahil sa makasabot to sa Makaoy.
Ah, ala ala po.
Oh, okay rin mga Tagalog yung makasabot man sila, makasabot man sila ganagawan.
Ang Bisaya, makasabot ng Tagalog.
Oh, ang Tagalog mo kasi kasagaran.
Di makasabot Bisaya.
Mga bobo mga Tagalog.
<laughs>
Mga bobo no.
Shout out sa mga Tagalog. <laughs>
Mga bobo, ay di ko sabot og Bisaya.
Okay. Thank you, thank you guys. Saan ako? Nagtrabaho dito sa malaking bahay, oh, si Sammy. Kaibigan ko yung mga boss ko, no? Yan, gumagawa ng mga gate. Gate yata to. Sa bahay. Alright. Yan.
Ni ano limit ko tuntun ka. Tuntun og bakal bakal nga sa dangaw.
Okay. Ay, Sam. Akit muna, paalis muna ako dahil pupunta muna ako sa um, auto supply. Magkambas muna ako ng pisang. Mahal-mahal yata ang pisang ngayon doon. Tingnan natin kung ano ba. Mahirap talaga. Ang mahirap. <laughs> Tingnan natin yung sasakyan. Kasi walang sasakyan eh. Yung mga ang gamit yata ito. Overhaul talaga lahat. Yan. Ayaw ko magkano ang damage lahat niya. Tingnan natin. Alright guys, let's go. Guys, Dodsly, yan ang listahan, no? Ang listahan ngayon sa bibilhin kong pisa sa multicab. Grabe. Yan guys. Hmm. Dito ko muna lagay. Dito ko muna ilagay yung ano, yung maliliit. Ah. Yan. Bearing. Yan guys, ito na. Isa na, umpisa na ang babayaran. Yan. Kukuha na ako ng pera. Yan guys. Ah.
Nakabutang diha.
Kaning, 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 kuan?
Original um, kana rear axle oil seal.
Rear axle oil seal.
Mm. Sag
Diyan sa na, mo ito ba ni? <laughs>
Dili kay naman ko ay oil ang gulo kasi niyan eh. Kasi daan na ni imong multicab karaan eh. Bag-o.
O karaan ni oy, ang siganhan na ni. Ako na. Uh,
Ah, basta ang kuan ni siya ang kato ning wa pa na mailisi sukat.
wapa, karon pa first time pa ron ilisan.
Dito na. Dito fifty-five lagi na.
Ag kanang available lamang nimo.
Oh, kada oh, sige, daghan man na. Okay mo kuhaon. Kuhaon mo karon na.
Be presyo sa be pili presyo na.
Ah, sige ato sa.
Kay ag kanirang main bearing no.
Main bearing na ko ni na ko yung order ni mabutay na. Kani sa uban man ni sa main bearing, conrod bearing, thrust washer. Da kare na dire exhaust intake. Ato lang presyo na.
Okay, man mo man mga sample pa din uban kay sweet mo kuno mga auto supply ana di.
Oh, oh. Oh, oh, kani ni oh, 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 dali ra man gud ako, di naman na kinahanglan sa nilihig gasket, di naman na kinahanglan.
Oo. Ah.
Valve seal. Uy, una ta.